Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
So hi mga che! Welcome back again to my vlog! Bali, heto na nga pala yung ganap namin ng bisperas nga ng piyesta. As usual, kapag gantong may okasyon, syempre maaga tayo nagigising.
Ta.
Si nanay nga, para maiwasan nga yung siksikan sa pamamalengke, umorder na lang siya doon sa suki niya nagkakatay nga ng baboy.
Ab.
Aba, eh mo pawari-buri nung free delivery ne, eh, kapamibayat na nang po makipagsiksikan palengke. Habang wala pa nga masyadong hiwain, hetong kapatid ko nga eh nagkatas na siya ng kalamansi. Tapos ako naman eh magpo-food processor naman ako ng bawang at sibuyas na gagamitin nga sa pagsingkutsa for today's video. Bali siya nga yung pinagbalat ko niyang mga bawang na yan tsaka ng mga sibuyas at pinahiwa ko lang ng konti yung sibuyas dahil nga gigilingin ko din naman siya dito.
Bali
Sabi ko naman sa inyo, malaking tulong talaga yung mga gantong food processor, mapapadali yung trabaho niyo.
To.
Bali ganito nga pala yung itsura ng bawang nung magiling na siya.
Bali.
Sabi ni mother, wag ko daw pakakapino. Bali na matapos nga pala yung bawang, sinunod ko na nga pala itong mga sibuyas.
Bali.
Eh mo no manapi kawani Denny. Pinagsama-sama ko na nga dito lahat ng mga ginagamit sa pagsingkuntsa para nga mamaya eh hindi nahanap ng hanak si mother kapag nagtitimpla na siya.
Mer.
Meron na nga ditong bawang, sibuyas, yung kinatas na kalamansi, paminta, toyo, suka, at kung ano-ano pa. Sakto nga matapos ako doon sa paggiling ng mga bawang at sibuyas, dumating na nga pala itong mga gulay kaya tinanggal ko na sa plastic para hindi naman sila mag-moist.
Sa.
Well anyway, ngayong taon nga pala na to eh hindi kami masyadong maggugulay. Ang tanging lalagyan lang namin ng gulay eh yung pansit sa sobrang mahal nga ng gulay ngayon. Bali kanina nga, ito nga pata na pinakita ko nga sa inyo kanina, eh tinimplahan na nga ni mother, tapos pinakuluan ko na siya at nang mapalambot, yan pala yung gagamitin natin sa pagluto ng hamonado.
Bali.
Bali yung mga pata nga pala kanina eh marami yon kaya hinati ko.
Bali.
Sabi ni mother, maglalagay daw siya sa hamonado tapos yung kalahati naman eh sa kare-kare.
Nag.
Tunaw lang ako ng margarine dito sa may kawa, tapos nagisa na din ako ng bawang at sibuyas at nilagay ko na nga itong pata. Bali hinalo-halo ko lang pagkalagay nga ng pata, tapos naglagay pa nga ako dito ng konting asin.
Ta.
At habang ang pinapalambot ko yung karne na gagamitin nga sa kare-kare, eh lumabas na nga muna ako dito sa ilalim ng mangga at dito nga eh nagbabalahibo na sila ng mga manok.
Asin. Sam.
Sampung manok kasi na malalaki to, kaya naman tulong-tulong nga sila sa pagbalahibo nito. Kung hindi eh matatapos na sila, piyesta na. Pagpasok ko nga dito sa loob, bali dumating na nga din pala yung karne na gagamitin nga sa menudo. Tapos ito nga ang asawa ng kuya ko eh hiniwa na nga niya habang si mother eh yun naman manok yung tinitilad niya. Well, sa mga magtatanong kung anong manok nga pala to, ito nga pala yung mga manok na oversize.
Well. Medyo.
Medyo matagal lang talaga siya palambutin pero don't worry kasi pinipressure cooker na lang namin para mabilis. Well, sa mga nagtatanong, bali heto na nga pala yung suman na ginawa namin.
Well. Tong sak.
Sakto nga nagutom ako kaya naman papartneran ko to ng mainit na kape. Araw nga na to eh pangalawang kape ko na to, tsaka lunch ko na din yata to.
Sa
Paano ba naman kasi mabigat sa tiyan to suman na to. In fairness nga dito sa suman na gawa namin, eh malasa talaga siya at masarap.
In.
Hindi katulad ng mga nabibili sa palengke, syempre.
Mas.
Masarap din kasi talaga sa suman yung hindi mo siya tinitipid sa sangkap, lalo na sa gata. Nang mabanlawan na nga itong mga karne na gagamitin sa menudo, agad na nga itong tinimplahan ni mother at isinalang na nga dito sa isang kawa.
Ta.
Ang mga gagawin ko lang talaga, eh talagang tagahalo lang, ganyan tagahiwa muna.
Ang.
Bale, hetong mga pata nga pala na ilalagay nga sa kare-kare, eh napalambot ko na. Kaya naman ayan, nilagay ko na nga dito sa planggana para mapalamig. Nung mga banda mananghali, sabi nga ni Mother, magluto nga daw ako ng may sabaw. Kaya ayan, nagluto na lang ako ng sinigang na buto-buto. Kumuha nga kami ng mga konting buto-buto dun sa pata.
To.
Tapos kumuha din kami dun sa karne na ginamit nga sa menudo. Tapos yung mga paa na manok ay sinabay ko na rin. Sayang din kasi. Pas na nga to ng alas dose nung maluto nga yung sinigang ko.
Te.
Kaya naman agad na ako nagsandok. Paano man kasi gagalgal na ako laman. Sa totoo lang, madami pa talaga kaming gagawin ngayong araw, kaya naman bawal yung mga bagal. Nauna na nga pala akong kumain dyan.
Nagal.
Paano ba naman kasi, hindi pa nga daw sila nagugutom at nagsuman nga daw sila. Ay ako, hindi, ramdam ko yung gutom kako kasi isang suman lang yung kinain ko kanina. At dahil nga bisperas ng mga oras na yan, heto't dumaan nga yung parada. Binihisan pa nga ng pan-Santo Niño na damit itong aking pamangkin ay katula, nalawin nyo naman. Nung magagabi nga dumating naman si Konsehala Jed Dalusong, ay mamiesta ya kanu, sabi ko bukas pa pumunta kayo nga ako, o neng takmanan ni kanong hamonado. Bali nung napadaan nga siya, ay nagulat ako kasi matagal ko na talaga siyang dapat pupuntahan, kaya lang nagiging busy tayo. Bali nung gabi nga din na yon, eh, gumagawa na din kami ng gelatin. Tapos si mother nga yun nagtimpla at nilagyan niya nga to ng langka. Ay rugo, sa dami namin nagtutulong-tulong dito, halos hindi na kami magkasya.
Ka.
Anyway, yan lang muna yung may share ko sa ganap namin sa fiesta. Kaya naman if you enjoy watching this video, don't forget to like, follow, and share. Babu!